Hi guys! Magandang hapon! Kagigising ko lang. For today's video ay magliligpit ako sa higaan dahil, ayan, katapos na magligpit, maligo kasi aalis ako at bibili ako ng drum. So, ayan, bibili ako ng gamit para sa tubig namin. Kasi mahirap kasi pag wala kang sarili. Tapos gagamit ka sa mga natira-tirang tubig ginagamit sa ibang tao. Ayaw ko kasing gumamit ng ganyang tubig na tinira sa ibang tao, naliligo, pinaligo sa ibang tao, tapos maliligo ka din, gagamitin mo din. So, parang ayaw ko ng ganyan. Mas mabuti talaga na, mas mabuti talagang sarili na, sarili mong gamit. Kasi gamit mo, ikaw lang ang makagamit. Bale ang dumi mo nasa iyo lang. Hindi yung dumi sa ibang tao na nasa dumi na nga sa ibang tao, isasali mo pa sa dumi mo. Mabuti ng kanya-kanya. Hindi natin alam, yung ibang tao may sakit o di mahawa ka din. Kasi ginagamit mo yung sa tira-tirang tubig nila, napaligo nila. Diba? Mas mabuti ng sarili talaga. So, ayun ay magliligpit muna ako para makaalis na rin ako at makaligo. Sobrang init. Sarap ng tulog ko. Ayaw ko pa sanang gumising pero hindi ko na kaya ang init. Bili ako ngayon ng drum kasi wala nang tulo. Katulad yan, wala nang agos ang tubig sa gripo. Wala akong buti na lang may pundo ako. Kasi may drum naman akong maliit. Iwan ko kung bakit. Eh, nilagyan na nga ng bulkasin. Nabawasan pa ang tubig.
Wala na nga butas. Tinitingnan ko, wala namang butas. Iba't nabawas ang tubig. Kaya, para sure, bibili na lang talaga ako ng bago ng drum. Hirap naman kasi mabuti na yung ano, sariling gamit. Pupunta siguro ako ng ano, 138 ngayon. Titingin ako doon kung magkano ang drum. So, ayan, tapos na akong magligpit. So, ako ay maliligo na. So, ako ay magpaalam na. Bye!